About naman din dito.
Hello.
Shout out po sa mga yung mga sakit-sakit, mga kasukasuan ba 'yon?
Yes, mga namamanhid, boss.
Yon. Panghaplas. So about na mga katulad yung mga panghaplas ni kay Madam, oh. So mga ina ano natin.
Pure Relief gawa sa luya at tuba-tuba.
Ayun.
Lahat ng mga namamanhid po dyan, pulikat, mga pasmadong ugat, mga barado, pahid lang po ng Pure Relief.
So magkano ang presyo naman yan?
Ang presyo po nito, nung hindi pa po kami na-vlog, 100 ang isa. Nung na-vlog po tayo, 150 dalawa.
O siyempre na-vlog na siya, nagkalat na sila, no?
Opo, para maka-avail ang lahat.
Ayun.
Para magaan sa bulsa. Dalawa 150. Libre pa ang sample.
O sample.
Oo.
Siya ay maanghang siya, maanghang yan.
Hindi lang po siya maanghang, umiinit pag nahanap yung lamig.
Umiinit. So maganda sa mga lamig-lamig yan, no?
Umiinit na lamig. Yes po, pasmado.
Ayan. O, invite mo naman sila.
Oo, invite ko kayo ng vlog, sir. Tony, Tony Vlog.
Vlog.
O, dito ha, mag-subscribe kayo kay Tony Vlog. Nandito po sa vlog niya yung pamahid na maganda. Gawa ng Pinoy. Sariling gawa po nating mga Pinoy, hindi po ibang lahi.
O saan po matatagpuan natin yung mga produkto natin?
Matatagpuan po dito sa Carmen Planas lang po, ha? Pumunta lang kayo dito, bumisita kayo. Lahat ng may mga namamanhid, eto lang ang kasagutan.
Libreng haplas kung hindi bibili.
Oo, kahit hindi bibili, libre pa rin ang haplas.
Libre. May sample.
May sample tayo.
O ayan, mga kidaga.
Yung bibili nyo, pwede nyong subukan bago iuwi. Bago magbayaran.
O, siyempre. Okay.
No? Dito lang po.
Okay.
Ah, welcome sa Tony Vlog po.
Okay.
Subscribe kayo.
So mayroon tayong ano dito, sticker para magkalat ng ating video mga produkto natin, hikayatin sa mga about mga customer natin.
Opo, thank you po.
So libre lang po yung mga gas dito. Dito lang din sa Carmen Planas sa mga guys, sa mga produkto ni Madam. So dito lang sa mga Carmen Planas matatagpuan. Shout out po, shout out.
Shout out po ha sa tanan ng mga Bisaya diha, mga taga Mindanao, Butuan City.
Mindanao, Davao City.
Butuan City.
Ah, Butuan City.
Barrio Rizal, Buena Vista, Agusan del Norte. Shout out ha. Naa ko'y produkto dire.
Okay. Ayan, sa shout out po sa lahat mga taga Davao City, sa taga Butuan, no? Shout out po sa inyo from Butuan. No? Shout out po, madam. Shout out yun.
Thank you, thank you, sir.
Okay, salamat. Okay po sa mga so tuloy-tuloy tayo, dapat tayo sa pababa tayo kung ano pa pwede natin mag-update. So mayroon tayo rito. So punta ito mga mayroon tayong ano sealant, about ng mga sealant po. Magkano ang presyo ng sealant natin, boss? Tatlo 100 ang sealant natin, napakaganda at napakamura. Yung tag-ulan na, masyado nang tag-ulan na tayo ngayon, no? December tag-ulan. Pwede kayo bumili dito kay boss ng mga sealant natin pandikit sa bubong. Yung mga May mga butas sa mga yero, pwede din natin gamitin yan. Yan, so about sa mga sealant po mga guys. Okay. So doon na po tayo sa papunta naman sa dulo mga guys. So marami tayong mabibili doon sa dulo mga guys. Okay. Yeah. Okay, thank you, salamat. Dito sa mga tuloy-tuloy lang. So punta tayo sa dulo mga guys. So anong pwede natin ma-update dito naman? Ito naman natin dito naman sa pinagdadambol, about ng mga oh. Boss, magkano? Shout out. Ayan.
50, flashlight.
Oh, 50?
50.
50 na naman. So nakarang linggo natin, mas mura yun ah. Oh, ngayon kumpara ngayon ah. Ayan, dito sa mga about ng mga ano, mga flashlight natin. No? Flashlight. So 50 pesos ang isang piraso mga guys.
Malalaki.
Ito po yung dati nakarang linggo na sa update natin ito mga guys, yung lahat ng paninda niya. Napakamura ito naman, 50 flashlight ito mga guys, mga chargeable ito mga guys, ha. 50 pesos lang. Lahat ba? Lahat ng ori?
Hindi, flashlight lang.
Ah, flashlight lang 50. Yan yung ano, solar, 300 solar natin.
Solar 300.
Yan, alright. Sa mga solar natin, 300 sa mga presyuhan dito. Ang electric pan natin, magkano ang presyo?
1,000.
1,000 electric pan mga guys, sa mga presyuhan ng electric pan. Yan, electric pan. 1,000 sa mga solar, 300 sa 50 pesos mga guys sa mga price. Okay, boss, pabili na.
Kahon, wala kahon yan.
Ah, boss. Ah, shout out sa mga friend natin, mga katrabaho natin, shout out, sabay mo.
Shout out sa mga kasama ko sa construction.
Ah, sa construction, saan po ang trabaho, boss?
Sa Kapulong, taga Malabon.
Oh, taga saan? Oh, yan, taga Malabon. Shout out taga Malabon. Shout out po para panood yung video mo. Oh, salamat, salamat. Oh, shout out eh, huwag ka matatakbo. Huhulihin kita paninda mo. Oh, dito na sa mga about sa mga paninda dito sa mga ay biskwit oh. Mura to ah. Magkano lang to?
65.
65 mga guys, yung mga cookies natin no, 65. Napakamura. Ano naman to?
65 din.
Ano naman to?
Tissue.
Tissue. Oh, 65 lang dito lang ng ori ng mga guys, yung mga about ng mga ito, maling. Ano to?
Luncheon meat ng Korea.
Magkano? Oh, 100, 100 isang piraso. Yan. Ano ba pwede pa natin update dyan, mga madam? Ano ba to? Ay, wow. So 100 isang piraso mga guys, oh. Napakamura lang to ha. Sa ikumpara sa marketan po mga guys. So ito natin madam, magkano na mga presyo naman ito?
40.
40. So tatlong piraso ang 40 di sa 1250 o mga ganun. So yung spaghetti na to, pasong-paso, December na. Ano naman yung spaghetti natin? Pwede natin pagmamalaki sa mga customer.
Yan, sweet and spicy na.
Chicken spicy. Ayun. Oh, chicken spicy pala. Kala ko spaghetti. So magkano ang price naman ito?
120 po mga guys. So, dito lang napaka
Kasi original na Korean po yan, mi. Andun po yung 150 dalawa.
Yan. Mali yata ako doon ah. Magkano isa?
100.
Ah, 100 ang isa. O, tama naman. O, yan dito, 120. 120. Chicken spicy po mga guys yan. Napakamura. Kumpara sa mga marketa mga guys. Oh. Dito lang sa Carmen Planas. So, naghanap kayo mga about ng mga paninda sa mga mura dito. Katulad ng mga isda na yan. O, yan, mga ganyan. O, shout out po. O, yan, shout out po tayo. Huwag kang mahiya sa kung ano natin.
Sa mga pamilya sa Batangas.
Oh, yun, taga
Sa Novaliches.
Oh, invite natin mga produkto natin.
Yeah.
So napakamura.
Mga mura mga tinda dito. Mamili na kayo, marami dyan.
O dito lang sa Carmen Planas lang din sa Palaisdaan to mga guys, napakamura mga cookies na paninda ni ate, no. Oh, shout out. Taga shout out po taga Batangas. Taga Batangas pala kayo, madam.
Batangas po.
Oh, taga Batangas. Bigyan mo ng sticker yan, isa lang. Yan, shout out po Tony Vlog. Okay, support na lang po. Ikaw din. Oh, shout out po. Ayun, mayroon pa. Oh, shout out din sa mga kaibigan natin, mga tricycle driver. So mabuhay kayo, mabuhay. Oh, yan. Oh, sige, tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang. Alright. So, salamat, salamat. Okay, so salamat po, boss. Okay, maraming salamat po. So, daloy tayo doon sa pababa mga guys. So, doon tayo sa dulo mga guys. So, dami tayong pwede natin ma-update din doon. Hindi lang bungad lang dito sa Carmen Planas ang mayroon. So, dito sa may ano, sa dulo mga guys, so, dami natin pwede natin mabibili doon. Oh, shout out po. Yan. Okay. Alright. Okay po. So, kayo naman ba, bumibili ka ng mga panggulay, pangmasang presyohan po. Magkano mga presyohan to dito mga gulay po? Magkano ang gulay, boss? 30 bawat tali po dito mga balot mga guys. So, 30. Yung mga sapsoy. Sarap sa sapsoy ito mga guys, oh. Ayan. Sa mga iba-ibang mga gulay po rito pwede mabibili. So, good morning po sa ating mga subscriber natin dito sa Carmen Planas po. Marami po pwede pong mabibili dito sa ano, mga tinda po na yun. So maraming salamat. Oh, doon sa ano to mga sa mga itlog naman tayo. Dito sa itlog mga guys. So ano to? Ilang piraso? 7 piraso? 50? Yon, sa mga itlog tayo mga guys. So 7 piraso, 50. Magkano isa nun? 8 ang isa. Pwede, malaki naman din, oh. Ayan, so mga about na mga itlog. Ayan, dito sa mga itlog po dito.
7 piraso, 50 pesos po mga guys. So, about ng mga paninda rito, pwedeng na mga napaka doon sa bungad sa dulo naman tayo dito sa papasok tayo dito sa area ng pababa mga guys, ha. Ang dami nga pwedeng mabibili rito sa mga paninda rito mga guys. Dito sa Carmen Planas po. Sa mga nagtitinda po sa mga itlog po natin dito. So ano naman to?
Honey po.
Ay, honey. Puro honey. So mga ano.
Galing Bicol.
Oh, yun, no? Ano mang magkano mga presyo naman nito?
140 yan.
140. So mga about sa mga honey. Yung mga matatamis to. Oh. Legit to, legit. Oh.
Opo, legit yan.
Oh, siyempre. Oh, yan. So mga shout out po. Shout out po. Invite mo na mga ating mga customer natin. Tony Vlog. Shout out po sa mga ating yan, sige. Dahil kinontent mo, bigyan na ng papel yan. <laughs> Joke lang. Yan, mapapanood ng video mo. Ayan, ito, yung mga shout out boss, shout out boss. Shout out. Shout out. So mayroon naman tayo rito sa mga grapes natin mga guys. So ang 1/4 natin, ang presyohan sa grapes natin mga guys. So 30 sa 1/4 natin, no. So yan, pwede natin mabuhat, no? Hindi mabuhat, no? Buhat. So bandil-bandil natin sa mga guys yan. Katulad yan. So mga ilang kilo to? Pero isang piling to. Isang kilo. So magkano sa madaling salita, magkano isang kilo nito? 120. Ah, mura na, 120 isang kilo. 120. Yan, 120. Sa isang pilingan talaga mga guys, so 120. Op. So yan, sa 1/4 niya 1 30. Sa tumpukan naman natin sa ito, tumpok naman. 100 ito mga guys. So ito mga tumpok-tumpok na 100 so mga kato, napakaganda nito. Yan. O, tikman si Tony Vlog, tikman na ni Tony Vlog ha. Tikman na itong matamis. Masarap. Matamis, guys. Seedless, seedless no, walang buto no. Napakaganda ng grape natin dito. 120 ang isang kilo mga guys. So dito na. O, December na, wala talagang handa ng Kapaskuhan natin sa mga about mga prutas natin. Yun. So halos magkapares sila ba to? So halos magkapare-pares din dito sa mga ating update mga price dito, mga about ng mga ano mga guys, so mga grapes natin, mga prutas natin, no. So update, hindi lang puro ano na din sa mga update price na sa mga yun. Ito, tanong naman natin kung magkano mga presyo nito. Magkano kilo ng grapes natin?
150 lang, kuya.
150 ang 4 kilo.
Opo.
Ayun, 150 4 kilo to mga guys, no? Ito naman seedless lang to.
Opo.
O, seedless naman daw to mga guys, oh. Yung mga yung about to mga ganito mga guys, oh. Yan, mga seedless sila. Yung tumpukan natin, magkano naman mga tumpukan natin?
Sandaan.
100, depende naman sa ano. O, matisting ng Tony Vlog, magtoy-testing. Isang piraso. O, hindi, ito, no, yan, sa kahit saan dyan. Yan. O, nang, yan, si testing ni Tony Vlog.
Okay, okay. Shout out, shout out. Matamis, no tamis. Tamis ang grapes mo. Dahil matamis ang grapes mo, bigyan kita ng sticker dyan. Ayan, di ba? So dito naman, dapat naman tayo rito sa about ng mga yung mansanas natin. Mansanas, magkano ang tumpukan?
100 po, malaki.
Oh, shout out, shout out, shout out naman.
100 po, malaki, kuya.
Oh, invite man sila dito na sa Carmen Planas.
Oo. Bumili na kayo, mabili.
Oh, ayan. Ayan, dito naman tayo sa... Shout out po sa inyo. Shout out po. Ayan, sa mga about ng mga ano, no? Shout out po sa inyo. So, mayroon dapat natin dito sa mga prutas. Magkano ang tumpok? 100, oh.
Malalaki.
Apat na piraso, 100. Napakaganda dito. Tatlo. Tatlo, apat, o ganun. Tatlong piraso. Magkano yan?
50.
50. Ah, apat na piraso, 50 pesos lang. Oh, napakaganda. Ito, 100. Apat na piraso, 100. 25 ang isa. So, napakamura. So, mayroon naman tayo sa mga limon natin. Magkano limon?
50.
Ah, 50. Apat na piraso, 50 ang limon natin. So, ito, 100. So, orange natin, 100.
100.
Apat na piraso. Yung dalawang piraso, 50 lang. So, napakaganda dito mga guys. So, napakamura natin mga presyuhan dito. Sa Carmen Planas talaga, napakasulit. Yan. Saan naman na inangkan? Dito lang. Bagsakan pag araw ng gabi, no? Dito lang din ang bagsakan. Hindi na kayo lalayo, no? Dito sa araw ng gabi, ang bagsakan dito sa mga prutas gulay natin. So, dito sa mga update price tayo dito sa mga prutas. Oh, shout out sa mga ano dyan, magaganda dyan, ha. Oh, yan. Good morning po sa inyo lahat. So, yan mga, ano to, kahabaan nito?
Ano po yan? Paderana. Paderana.
Padre
Padre. Rana.
Rana. Oh, Padre Rana po yung mga, ay mga gulay na rin yan dun sa looban to mga.
Gulay, mga
So medyo malayo na siguro tayo, pupunta pa tayo sa looban, no. So mga gulayan daw sa area na street na to. So dapat tayo din sa dulo, sa baba tayo rito. Sa mga oh, nagtinang kamatis, kalamansi natin, may kamala. Ang kilo na 180 yung kamatis natin dito. Yung sa mga, oh, mura na rin to kasi kalamansi natin 10 ang kilo. Wow, mura ha. Malalaki pa. So yun naman ang kulay green naman mga guys. So 34 kilo. So mura pa rin yun. Ikumpara sa ibang mga palengke na lang iba. <laughs> Oh, shout out po sa inyo lahat sa mga customer dito, no, namimili. So dito na mga pumura. So ito ba, may asahan ba natin sa mga customer natin sa pagdating ng bagong taon? O tataas pa ang presyo, bababa?
Ganun pa rin.
Ganun pa rin, stay pa rin yung presyohan nito sa mga ibang mga tinda pag darating ng Pasko. Oh, shout out po sa inyo. Good morning. Oh, yan. Ito, tataas ba to?
Yan, tataas.
Tataas ba ito pagdating ng December 25? Ha? Oh, tataas daw. So, tataas to mga konting-konti lang naman, no? Yan. Kasi mura lang, no? Kung tutusin talaga ito, mga, eh, dito, 120 lang. O, sabi mo, 120. Ah, seedless pa, walang buto, no? Oh, okay na tayo. Oh, shout. Oh, sige. Oh, salamat, salamat, ha. Yan, punta na tayo dun sa dulo, mga guys. So, shout out po sa lahat mga customer natin, no? So, about ng mga, ano, mga fruits natin. So, mga napakamura. Shout out po. Good morning po. Ayaw tumingin ni ate, oh. Yan, so dito na po tayo sa baba, no? Yan.